So what's up mga keepers? Ngayon magpapakain tayo ng kiti-kiti kasi kahapon pinakain natin steam egg yan. Ngayon nakakuha tayo ng kiti-kiti kaya yan yung ipapakain natin ngayon sa ating mga balloon mollies. Yan, linisan muna natin yan kasi bagong kuha pa lang yan. Konti lang yung na-harvest natin, no. Mamaya kuha pa tayo. Kahapon kasi nag-steam egg tayo kaya ngayon pahinga muna sa steam egg. Yan. Kuha muna tayo dito ng net. Yan, dito natin ang net, oh.
Ay, walang ano.
Net. Yan, kiti-kiti.
August pa man.
Busog na naman.
2025 siya.
Busog na naman yung ating mga linisan muna natin dito. Yan, ganyan lang paglinis natin ng kiti-kiti. Yan, then ready to eat na yan. Dito muna natin sa Yamabuki. Ano, konti-konti lang. Yan.
Nagkakwa kang NSO ako. PSO.
PKBM, mga fry. Kain din natin ito mga fry. Kaya na ata. Parang hindi pa.
Di man PSO.
Dito to.
PSA na.
Ano.
Sa Legazpi ata.
Dito yung veil tail natin.
Ay, hindi.
Siyempre itong pim dito na ay male.
Nagakwa sa ano.
Yan. Dito sa PKBM na natin.
Tiga sa requirements
Kainin natin yan, oh. Sa Dark Choco.
So PSA naman yan. Diyan sa DCC.
Ngayon lang nakain ng live foods na naman silang kiti-kiti. Kaya medyo malulusog. Alisin natin tong medyo malalaking sobra. Yan. Sa golden blue tail. Yan. Food trip na naman. Ano. Dito konti lang dito kasi medyo apat at lang or konti yung isda dito kaya konti lang. Ano. Dito sa juby natin, syempre marami dyan. Ano. Madami dyan syempre. Food trip naman. Dito sa BKBM. At sa kabila yan. Ano, konti lang dyan. Kuha tayo ulit. Isa natin. Kuha ulit. Yan. Ano. Kuha tayo ulit. Linisan ulit dito. Yan, ganyan lang ang papakain natin. Ito lang tayo sa veil tail. Yan, lagyan natin yan dyan. Dito sa mga fry, kain na tayo dyan sa mga fry. Dito medyo malalaki na. Kaya dyan, you know. So isang veil tail natin, syempre lalagyan natin yan dyan. Ay dito di pa to kaya, maliliit pa. Ay dito sa crossbreed natin, yun oh.
Kahapon kasi nagpakain tayo ng stem egg. Yan, pahinga muna tayo sa stem egg. Kasi may nakuha naman tayo ng live foods. Dito sa, ayan. Mukhang di ata kaya. <laughs> Medyo malalaki na yung kiti-kiti. Dito na lang natin ito iuubos. Ayan. Ubos natin dito sa Juby. Alisin natin yung mga dahon-dahon. Kasi hindi yan kasama sa pagpakain natin. Ganyan lang tayo magpakain dito. Yung iba kasi may mga linalagay pa dyan eh. Yan o, food trip. Sakto, sobrang init dito. Mabilis silang matunawan. Yan. May konti pa. Dito na to sa PKBM na linisan muna natin. Dito na ata linisan natin dito. Ito na lang. Yan. Medyo pag green water na nga oh. Yan. Patabain natin itong mga PKBM natin para ito mga red eye na PKBM natin. Linisan natin ulit. Yan. May PKBM pa dyan oh. Yan oh, pinod trip na. Food trip talaga. Kaunti na lang. Dito natin to sa Golden Blue Tail kasi dito yung kapokus tayo sa pagpapataba. Ayan, sana maparami natin tong GBT dito sa atin. Ayan. Hanggang dito na lang guys yung ating pagpapakain sa ating backyard. Thank you guys.